Tulong din to. Konting tulong para sa iyo, Apo.
Wala.
Parang gitpas rin to. Punta doon. Pagdating nyo doon, ibigay nyo lang to. Kung sino man ang mga taong nanghingi kung ano ang hingiin nila. Ito ang ibigay mo. Apo kong 44. Pagpalain ka ng Panginoon. Sana matulong, matupad niyo ang iyong misyon. Tulungan kayo ng Panginoon. Ito, Dante. Sana ingatan mo kasi yan lang ang bugtong para maabot niyo ang lugar na yan at saka makuha niyo yung piraso. Ingat lang talaga kayo, Apo. Kasi makapangyarihan ng mga tao dyan. Apo kong Donde, 44. Mahirap talaga silang kalabanin.
Salamat dito, Lo.
Basta yun lang sabi ko sa inyo. Ibigay nyo yan. Sige, Apo.
Salamat, Lo.
Ingat kayo. Salamat.
Ito, okay na siguro, tol. Wala lang din eh.
Ano, wala namang ulan.
Ah, po. So, ngayon, Lo.
Po.
Gaya na sinabi mo, di ba, tatlong kahilingan yun?
Oo, Apo.
Medyo nalilito talaga ako ba?
Oo.
No?
Tatlo.
So, yung dalawa sa amin ni Junji.
Oh, tagi-isa kayo, Apo.
Oo. Tapos,
Yung isa, Apo. Yung isang hukbo nga nagkapaligid ng maraming makapangyarihang tao, Apo. Hindi lang makapangyarihan, kundi napaligiran pa ng maraming ginto. Nandun sa gitna ang piraso. Kaya yun ang isang hiling nila, nga mamatay ang lahat ng nagkapaligid doon, Apo. Yun ang gusto nilang hiling, isang hiling.
Ah, so yun pala, may mas makapangyarihan pa sa kanila.
Oo, Apo.
Tapos yung isang kahilingan na yun,
Yun, nga mamatay.
Na mamatay,
ang nagbantay, Apo.
So ibig sabihin, kaya nila gusto lang makuha yung binabantay nila doon. Ang pinaka-importante nila talaga nila doon ay yung isang Kapirasong parang sinasamba nila.
Yung piraso, Apo. Oo. Parang Oo, yun ang kulang.
So kulang ng isang piraso.
Isang piraso,
So yun yung binabantayan ng kalaban nila na mas pinakamalakas pa sa kanila.
Oo, nandun. Oo, malakas. Malakas kaysa kanila yun, Apo. Kaya doon na lang ang ginamit nila nga hiling, isang hiling, Apo.
So bakit ngayon lang sinabi? Kasi ang sobrang dami na naming pinagdaanan, Lo.
Oo, Apo.
So parang pinaikot-ikot lang nila kami ba? So nagpapasalamat kami sa iyo, Lo, na andyan ka. So yun pala yung dati is impostor pala din yun, no?
Oo, walang anuman, Apo. Mag-ingat kayo talaga.
So salamat, Lo, sa Mga binibigay mong mga ano sa amin kay Junji, no?
Oh,
So yun pala yung pinaka main purpose talaga nila gusto makuha.
Mapuntahan nyo yan, Apo. Pero mahirap pa kasi mga 2 araw, malayo kasi yan, Apo. Mga 2 araw siguro, biyahe nyo yan, Apo.
Ganun ba?
Oo, oh, 2 araw.
Yun ay.
Pero, sige lang, huwag kayo mag-alala, Apo. Bago ako lumisan dito, may ibibigay ako sa inyo, Apo. Nga makakatulong din to. Kunting tulong para sa inyo, Apo.
Wala.
Parang gitpas rin to. Punta doon, pagdating nyo doon, ibigay nyo lang to. Kung sino man ang mga taong nanghingi kung ano ang hingiin nila. Ito ang ibigay mo. Apo kong 44. Palain ka ng Panginoon. Sana matulong, matupad niyo ang iyong misyon. Tulungan kayo ng Panginoon. Ito, Donte. Sana ingatan mo kasi yan lang ang bugtong para maabot niyo ang lugar na yan at saka makuha niyo yung piraso. Ingat lang talaga kayo, Apo. Kasi makapangyarihan ng mga tao dyan. Apo kong Donde, 44. Mahirap talaga silang kalabanin.
Salamat dito, Lo.
Basta yun lang, sabi ko sa inyo. Ibigay nyo yan. Sige, Apo.
Salamat, Lo.
Ingat kayo. Salamat sa pagdalaw, Apo.
Alis ka na, Lo.
Oo, Apo.
Hanggang sa muli, Lo.
Oo, salamat.
So, yun, umalis na si Lolo to.
Ito, ito.
Lumabas din sa
Ay, lito na lang talaga ako, mga tol. Tayo. Oh, yun, mga tol.
Saan mo natin ito?
Hmm? Ano? Hindi ka na?
Parehas ba tayo?
Ah.
Parehas na na?
Yaw, tuloy.
Gani ba? Lapad oh.
Huh?
Lapad.
Ang sinji.
Ano to? Anong tawag nito?
Binhi.
Binhi?
Oh. Yaw, ni. Parang gate pass to, mga tol. Sabi ni Lolo. Ang gamit na namin to. Ayan. Parang gate pass.
Bali murag bayad ni og natay maagian para makaagi ta, ano?
Kagita. Ito yung babayad namin kapag meron kami nadaanan na sabi niya parang gate pass na nga daw. Binhi, oh. Ito. Mga tol, oh. Kakaiba. Para sa mga maliit na kabibi. Ano, tol?
Tigas man.
Tigas man.
Eh, tingnan niyo, tol.
Oh?
Lapad. Oh. Lapit na.
Dami ng kalyo sa ano ko, sa kamay ko, dami ng kalyo.
Pero ang mga
Sakit.
May parang talim ito sa dulo.
Ah. You know. Oh.
Parang heart.
Grabe talaga. So, yun mga tol. I-ano ko ulit sa inyo itong yung sinabi ni Lolo Kiriko. So ito. Yung mga kalaban namin mga itim ay ang pinaka main purpose talaga nila, bakit nila pinapabuo sa amin ito sa Pumbola. So, yun sa Pumbola, pag nabuo yun, mayroong isang tatlong kahilingan na binibigay, na sinasabi nila. So, yung dalawang kahilingan na yun, sa amin yun ni Junji. No?
Tag-isa tayo.
Isa kami.
Ano kaya yun?
So, nakadepende na sa amin kung ano yung ihihiling namin. Pero may isang hiling doon para sa kanila. So, gaya na sinabi ni Lolo kanina, na ang hiling doon ay mamatay yung nagbantay sa oh, dahil meron daw silang isang kapiraso daw na nawawala na andun daw mismo.
Nagbantay. Doon sa tawag doon.
Parang Diyos nila ba na sinasamba nila. So kulang na isang piraso. Yung isang piraso na yun, andun daw binabantayan ng mga kalaban at mas makapangyarihan pa sa kanila. Kaya ang isang hiling doon, yun, doon yung mga ginagamit nila para mamatay yung nakabantay. Tsaka yung isang kapirasong yun mga tol, kumbaga ito, isang kapiraso na parang, o hindi natin alam kung kamay ba o paa, no? So nakalibot doon, lahat ginto. Ang nakapalibot doon.
Swerte yun, ginto na.
Oo.
Bali sa atin na daw yung ginto.
Sa amin daw yung ginto.
Tapos pamigay natin.
Depende daw sa atin kung ipapamigay natin. Yung kalahati sa atin, oh, depende ha. 2 days bago namin marating yung area.
Pero mahirap na mission yun, tol.
Ha?
Mahirap yung mission yan.
So na tol, mahirap yun tol.
Kasi ginto na yan eh. Alam natin na may nagbabantay talaga dyan.
So ito na yun. Ito na siguro yun tol na sinasabi nilang pinaka
Ano mo?
Biro niyo ginto.
Kaya nga, yayaman na tayo dyan. No? Sabi niyo, mag-iba share natin sa ano. Kailangan. Pero hindi basta-basta na mission yan.
Hindi basta, tol.
Kailangan talaga paglaanan natin ng
Ha?
araw yan, saka oras. Hirap talaga to.
2 days.
Budget natin dyan, tol.
Yung biyahe. Na. Saan tayo kuha ng budget niyan, tol?
Kung 2 days ang biyahe, siguro mga hindi pa natin alam kung madili tayo dyan. No? Kasi hindi basta-basta lusubin yung ganyang mission ba. Ginto yan eh. Alam ko na maraming nagbabantay dyan mga mamasama. Ano sabi ni Lolo Kiriko na may nagbantay daw. Saka yung sinabi ni ano yung ano tawag doon?
Kaya nga.
Kalimutan ko.
Oh, yun pala yung purpose nila. Buti na lang andyan si Lolo Kiriko. Impostor talaga yung dati, tol.
Pastor yun.
Oo. Parang pinaglalaruan ta ba?
Murag kuan hindi kita nila ihatod dito ba?
Ha?
Murag hindi tayo papatuloyin talaga.
Bitaw, no?
Kaya marami mga nakaharang, kaya nililito tayo.
So yun ang purpose, mga tol. Pag nabuo sa pambola, ulitin ko. Pag nabuo sa pambola, may tatlong kahilingan. No, may tatlong kahilingan.
Nag-iisa kami ni 44 tapos yung isa
Oo. Sa kanila.
kanila.
Mamatay yung lahat ng bantay doon. Yung isang kapirasong yun na parang Diyos nila, sinasamba nila, yun yung kulang doon. Yun yung kukunin namin sa yung ginto. Oo. So, yung kapirasong yun, bigyan namin kay Lolo. Tapos Lolo na daw yung magbibigay doon sa kanila. Tapos, yung binibigyan nila ni Lolo Kiriko, magbibigay din yun ng gantimpala kay Lolo. So, yung sa amin, gantimpala namin, yung ginto. Di ba?
Oo.
Nasa amin na daw kung ibibigay namin sa lahat or hati ba?
I-share natin yan, tol.
Oh, kasi marami ginto daw nakapalibot, mga tol eh. So yun yung gantimpala.
Sana magtagumpay tayo, tol. No?
2 days yung biyahe. Tapos, May bigay sa amin Lolo. Dalawang apat na binhi, tigdadalawa kami. So,
Ito.
ito yung pagtuon natin ng pansin mga tol. Tol, ito.
Oh, focus talaga tayo dito.
2 days. So, dapat mabuo na natin yung 10 bola.
Kaya nga, pagtulungan natin siguro.
No? Tol, pag magkita mo si ano tol, si Lolo Kiriko, ang tanong dito, asaan?
Saan natin?
Puntahan.
Yan lang.
2 days yung biyahe, malamang hindi yun sa ano eh, hindi yun sa Mindanao. Malamang nasa Luzon yan.
Kaya nga, malayo.
O Visayas. Di ba?
Oh. Malayo talaga. Kailangan talaga natin ano, malaking may budget-budget tayo dyan.
Ha? Pamimigay doon natin tol. Depende na sa atin. Hatiin ba?
Sa akin, pamigay ko.
Ha?
Kalahati, kung meron man.
Oh, siyempre, kalahati.
Share natin ba mga nangangailangan para makatulong din tayo. Diba?
Pero tol, pag may ginto na ako tol, magbablog pa rin ako tol.
Vlog ka pa rin.
Oo.
Hindi mo talaga iiwan ng vlog.
Hindi ko yun tol.
Ako rin.
Kasi, hindi tayo mabigbigyan ng ganyan kung hindi tayo nag-vlog eh.
Oo. Kaya nga.
Diba mga tol? Agree ba kayo dun sa sinabi ko? So, ito na yung panahon mga tol na makakatulong din kami sa inyong lahat. Totoo yan. Mark my word mga tol. Ito na yung panahon, no? Na makakatulong kami sa inyo. Oo. Yeah, gagawin namin lahat. Mabuo yung 10 bola. At ito to mga tol, lahat ng viewers ko, lahat ng viewers ni Junji, tulungan nyo kami na maabot namin yan, yung area na yan. Tulungan nyo kami mga tol. Magtulungan tayo, no? Kasi sa ngayon, sa inyo muna kami aasa. Ngayon mga tol, sana maintindihan nyo po yung sitwasyon namin ngayon. Di ba? Kasi, yun nga, may gantimpala kaming ginto. Nasa sa amin na kung ibigay namin lahat or 50-50 sa lahat ng mga nangailangan tulong, no? Sa lahat ng mga viewers namin dito, may pera ka man, mayaman ka man o hindi, mabibigyan talaga namin ng gantimpala, no? So, Promise ko yan sa inyo mga tol. Promise ko yan sa inyo. Mayaman ka man o hindi. Basta yung kalahati, ipamigay namin. Dala kami ng Junji.
Tulungan tayo.
Oo.
Sa ngayon, magtulungan talaga tayo.
Promise ko yan sa inyo mga tol. Promise namin ng Junji. Kailangan namin ng ano, suporta ninyo mga tol. Para mapuntahan namin yan. Sa ngayon, kailangan mabuo talaga muna yung 10 bola.
Isa na lang ang kulang, tol. Lima.
Oo.
Saan natin yan hahanapin?
Isa na din sa akin. Yan tol.
Ano kaya to? Siguro may kapangyarihan to.
Parang yung bao. Pawikan. Eh.
Parang may heart.
No?
Matalim sa dulo.
Tol.
Tara.
Tol, parang di tayo makapunta kay John dyan eh.
Kaya nga, binigyan kita tayo ng mission.
Oh. Di kami makapunta kay Johnny mga tol. Kasi kailangan namin makahanap ng paraan para mabuo na yung 10 bola. Para makapunta na kami doon sa sinasabi ni Lolo Kiriko.
Kailangan natin pagpukusan natin to, tol. No?
Kaya nga, focus tayo dito tol.
Para mabuo yung 10 bola. So isa na lang kulang, tol. So binigyan na kami agad ni Lolo ng ano. Tol, dalawa kami. Sabi niya, bali, parang bayad to.
Bayad. Oh.
Bayad. Tingnan natin kung anong
Sige.
ano nito.
Tara. Sige mga tol. Masayon lang. PM niyo ako sa aking Facebook account. Tsaka Junji. PM niyo ako. So, tol, hindi tayo matagal tol. Sige.